Magandang hapon! Ayan, from Baguio Tourism Council po, we are glad to interview yung mga nagpapakita ng kanilang ah, galing dito sa Session Road. Ayan, so ano pa nga pangal- pangalan ng kanilang grupo?
Godzy po.
Ah, okay. Kasi, kailan pa kayo nag-start na sumasayaw?
Ah, actually, iba-iba po kaming grupo. Bago po kami mabuo, magkakalaban po kami sa mga dance contest.
Okay.
Opo. And then, may uh, release pong competition sa T V five. So, naghanap po yung dating leader namin ng mga members. So, doon po kami nabuo noong twenty twenty-one po, during pandemic po siya.
So you mean to say you were presented already sa T V five. Doon kayo nagkaisa na gumawa ng bago niyong grupo which is Gutsy, right?
Yes po. Yes po.
Gutsy. So ano so far yung pinipresent nyo dito sa Baguio, yung mga programs or mga ano na ah, events?
Ah,
Yes po, um, we are open po sa lahat ng events. So, may, uh, kahit ng wedding, birthday,
oo.
Hello, hello.
or any other
Hello guys, I'm Arthur Joker and
Any event, yeah. Pageant, especially.
pageant, special pageant.
ini-invite ko kayo na
Pageant.
So, ibig sabihin nandun kayo sa ano ni Andrew E?
mag, uh, magsayaw sa amin sa aming native dance by by
Para kasing naalala ko, nag-ano kayo nung ano ni, ni Andrew E.
Ay, hindi po.
Concert. Ay, okay, iba pala yun, Gutsy.
Wala po.
Pa po kami nag
J U T Z, Gutsy. Ah, okay, iba pala yun.
Yes. G U T Z. Yeah.
Mm-hmm. And so, ano po yung nag-inspire sa inyo para maging um, ah, hip-hop dancers, diba?
uh, I'm inviting all
Hip-hop dancers?
Ah, actually po kasi, ah, we're fan of K-pop.
kung gustong sumali, sumayaw sa ating Pinoy Act from Ifugao and uh, siyempre si Darren Saxon.
<laughs> Blackpink, Twice, something like that. So, naging inspiration namin si S B nineteen, yung pinakasikat po na P-pop boy group dito sa Pilipinas, which is globally na rin po.
Gusto namin sumayaw no? Uh, <laughs> and uh, sa lahat ng nandyan, sa alam, uh, sa mga taga-Kiangan dyan, eh, shout out sa mga sa mga taga-Hingyon.
So, gusto rin po namin masundan yung yapak nila na ano, maging P-pop stars po.
And we are so proud po kasi um, uh, at S B nineteen produced all their songs on their own din po.
Yeah. All their songs.
And uh, sila po yung nagpasikat ng Gento. Yung Gento.
Mm. Ah, yeah, kayo ang napasikat ng
Yes. And internationally sa U S.
U S, uh, po.
I see. So, nanggaling ba kayo sa isang school o isang lugar?
Ay, hindi po. Iba, po?
Taga saan si ma'am? Taga saan po ikaw, ma'am?
Hindi sa Baguio po. Ah, taga Bakakeng. Uy, <laughs> Taga Loakan po. Pacdal po. Zamora.
Ayan, so iba-ibang place dito sa Baguio pero nagkaisa kayo para bumuo ng grupo. So ano pa ba ang mga pwedeng maabangan sa inyo?
Um, pwede niyo po kaming abangan sa mga events po dito sa Baguio City if uh, we are invited po. And uh, willing po kaming uh, tumanggap ng mga events po. Just message us po sa uh, aming G- G- uh, Facebook, Instagram, uh, TikTok, or Gmail account.
Gmail.
Nag-member na ba kayo sa Baguio Tourism?
Hindi po.
Ay,
Ayan, we are inviting you to join Baguio Tourism.
opo.
Kagaya din nila, no? Ayan, so maraming salamat ulit sa pagpaunlak ng aking interview. Have fun!
Thank you po. Thank you po.
You go. Yes.